Papunta tayo ngayon sa isang liblib na lugar sa San Pedro, Laguna upang hanapin ang isang abandonadong lugar doon na noon ay hindi ko pa alam kung ano ito dati. Ngunit sa pagpunta ko roon ay nakatago pala ito sa isang sementeryo at medyo may kalayuan, kaya hahanapin ko ito ngayong araw.
So yun, Explorers, kita nyo naman, nandito tayo sa sementeryo. Nay, dito po ba yung papunta ng ano, yung parang bahay na may abandonado na may swimming pool?
Ay, yun, yun, dyan.
Pwede po kaya pumunta doon? May bantay kaya doon?
Wala, wala lang bantay dyan.
Kita ko naman sa mapa kung malapit na ba ako sa lokasyon na pupuntahan ko. Pero kailangan ko pa rin magtanong-tanong dahil sa medyo nakakalito ang lugar na ito dahil sa kabi-kabila ang mga eskinita.
Saan ba?
At hindi ko alam kung pwede pa ba itong puntahan.
Hindi ko alam kung dito, dito eh. Hindi ko alam kung tama itong dinadaanan ko, Explorers, pero feeling ko naman dito eh. Oh, ah, ito. Ito na ba yan? Saan yung pinakadaan niya?
Yun nga ba yun? Diretso nga dito kuya.
Diretso dito? Ah, yun nga.
Malawak pa.
Ito nga, no?
Opo.
Saan ang daan yan?
Sumati si kuya?
Baka may may-ari eh.
Layo dyan yan, di na na.
Eh, pwede makiraan? Ano daw? Eh, may nakita kaming tao na ano, nandun. Ano, gagalit siya eh. <laughs> Ayaw niya ako pa, pa, ano eh, padaanin eh, gagalit eh. Pero yung bahay, Explorers, nandun na. Ayun na siya oh. Tanaw na namin oh. Yung sa mis-, mismong bahay, Explorers, bawal na. Ito yung papunta sa swimming pool.
Yun nga.
Ah, yung swimming pool sa gitna. Tapos yung, si-, ano sinasabi nilang bahay na bawal?
Yun po, sa may mataas na po yun. Yun po.
Ah, sa may mataas.
Opo yun. Tinambakan na po ng mga lupa.
Ah, so hanggang dito lang.
Opo.
History. Wow. Oh, shit. Grabe. Wala nang tubig ngayon?
Wala na.
Bumaba.
Ano?
Dun sa pinakamalalim na part, dun yung ano, naipon yung mga natitirang tubig. Saan tayo yung babato natin? Oh shit, ang dami ng burak. Ito pag bumaba ka.
Scale ng pool. Ito pag dito mo tinignan, mukha lang siyang hindi malaki sa ano, sa video, pero tignan nyo naman itong frame dito. Tapos itong frame dito, sakop na yung GoPro ko. Nandito ako sa gilid, kitang kita siya, sobrang laki niya.
Kaya ito po ata yung bahay na sinasabi ko, di ba?
Ayan.
Baka yun po. Puntahan po natin.
Ayan ba?
Opo yun. Yun po ata yun. Yun yun. Alis.
Ah, baka may nagbabantay nga. Ano, nasa gilid. Ah, ayun nga, nasa taas oh. Yan yata yun, oh, yung bahay na yun, ano.
Oh, yun yun.
So, itong hagdan na to, Explorers, papunta to dun dati. Dun sa sinasabi nilang haunted house na to. Ito. Kaso sabi, may bantay na daw dyan ngayon. Kaya siguro tinambakan na lang, tas yung hagdan na to, na papunta dun sa may taas, eh, nasira, tas wala na, wala nang daan papunta dun sa taas. At ano na rin siguro, malaking puntos na rin na makita natin yung ganyang kalaking pool na walang tubig, di ba? So, etong mga to, ruins na lang siya. Halos sira-sira na yan eh, kasi giniba na nga. Pero yung bahay na yun, yun kasi yung pinaka-main na bahay. Ah, kumbaga, ito yung swimming pool nila. Tas ito, siguro mga cottage-cottage na ganun. Diba? Sa likod na ito, sa likod na ito, Explorers, meron dito sementeryo. Sementeryo ulit to. Siguro ginagawa pa lang. May mga debris na na galing sa taas na delikadong matapakan. Tulad nitong pako na to. So Explorers, hindi ko alam kung ano yung history nitong lugar na to. Sa ibang mga tao, parang misteryo pa rin siya eh. Kumbaga parang ano, hindi alam ng mga tao rito kung ano ba talaga yung, ano ba talaga to dati. Kaya siguro nasa mga matatanda na lang siguro yung mga, yung mga kwento kung ano nga to talaga dati. Pero sa base naman sa nakikita natin, parang resort talaga siya. Base sa style ng paligid ng pool, di ba? Tapos maraming bahay, ay maraming mga gusali na pwedeng maging ano, maging na pwedeng maging parang cottage ng mga ano. Yun nga lang, hindi natin alam kung meron ba ditong ano, kumbaga, yun nga lang, hindi natin alam kung dati ba eh katulad to ng isang typical na na resort na merong mga cottage, na merong mga kubo. Yun ang hindi natin alam dahil sira-sira na talaga siya. Bango ah.
Baho.
Grabe yung amoy.
Baho. Ang bango-bango.
Grabe yung amoy, explorers. Papatakip ka ng ilong eh. Ang lala ng amoy, grabe. Hirap magtanggal ng ano, sa ilong.
Kahit na hindi natin napuntahan ang sinasabing pinakamalaking bahay sa lugar na ito, ay ipapakita ko sa inyo ang mga litratong nakunan ng ating kaibigan na si Cubs the Explorer. Makikita rito kung gaano kaganda ang bahay na nasa taas nito at mapapansing napakarangya ng disenyo nito at halos pwede na itong tawaging mansyon dahil sa sobrang lawak. Nakakapanghinayang man na hindi natin ito napuntahan, ay maraming salamat dahil makapapakita ko sa inyo sa pamamagitan ng mga litrato na ito kung ano pa sana ang maaari nating mapuntahan o madiskubre sa lugar na ito.
Ang ano ng amoy dun sa parang C R. Kumbaga ito na lang yun. Ito na lang talaga yung natitira niyang sa lahat. Wala na siyang ano. Kumbaga itong pool, tas yung ibang mga ruins na lang na nasira, nasira. Yun na lang yung mga natitira niyang mga gusali. Nakakalungkot man pero wala. Yun yung makikita natin. At sana malaman natin yung history nito, no? At yun, maano natin, ma maibalita nila kung ano to. <laughs> Kahit ako pumunta ako rito nung may palaisipan kung ano ba talaga tong pupuntahan ko at kung ano ba talaga yung history ng lugar na to. Pumunta ako rito nung wala akong alam, no? Wala rin naman ako nakitang konkreto talaga na impormasyon tungkol sa lugar na to. So yun, alis na ako rito, Explorers. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa channel ni Tam the Explorer, Mark P H Explorer, tapos Sir Jack Gabay, no? At yun, maraming maraming salamat, Explorers, sa panonood. And yeah, peace out.